Hello po guys, mga KARPINTERONG GALA, dumating kami sa may-ari ng may bakery, inabot ako ng ulan. Ito po yung may-ari, yan oh, yan. Yan po, hello. Yan. Yan po si, anong, ano mo, sa Reels?
Mami.
X. Yan po, sa Reels siya. Sa akin naman sa YouTube channel, KARPINTERONG GALA. Yan po, yan, yan. Yan. Oh, magaling ang tinapay ho dito. Masarap ang tinapay niya dito, mga KARPINTERONG GALA. Tinan mo. Oh, kaya ilang araw na, sino ba yun? Pangalan nung ano yun? Hindi namin sukat akalain magagawa niya yon.
Si Franz, nakalimutan ko na nga rin. Nakalimutan ko na kasi.
Kala ko nga dati, asawa mo eh.
Tapos,
Oh, wala kaya. Oh, tama. Ang ganda, masarap po, guys. Eh, yan. Kaya, ako may trabaho sa ano, pero dito kami kumukuha kasi masarap ang tinapay niya.
May sliced bread.
Ubos na, be.
Yan po.
Hindi na
Magaling.
Ah.
Hindi na
Oo, buns na lang. 20.
Yan, hanggang dito na lang po. Please subscribe po sa KARPINTERONG GALA channel YouTube.
Isa.